Mga idol, welcome ulit sa another edition ng Berto T V Hungary. <laughs> Kasama si Harvey at si paring Jimboy namin. Bale kanina, kagagaling lang namin sa Centrum. Bale, pinuntahan namin yung pinaka-arcade house. Arcade house nila doon na may bowling alley, pati bilyaran. Tapos mga video games na rin. So, tinry lang namin magbilyar doon, pampalipas oras. Tapos tamang shoutout daw sa kanyang lalab. Pati, tinry namin yung bilyar nga. Ayun, naka, uh, isang oras kami. Ang presyo naman is two thousand four hundred forint isang oras. So, sulit naman, hati naman. Kaya, kami na yung nawa eh. Parang yung may-ari, may-ari doon gawa ng walang tao. Hinayaan lang kami maglaro-laro. <laughs> Bahala ka talaga, kita ka dyan. <laughs> So, pasensya naman idol, may duma, may dumana Titan. <laughs> Gulat ako. So, yun nga.
<laughs> Tight na po.
Basta, Centrum lang, sa Centrum. Huwag kayo ma-distract doon sa Titan na lumabas. <laughs> Ayan yun, ano yun, ah, kaluluwa yun. Meron din agad kaluluwa dito sa bahay. Yung nga, sa likod, sa Centrum, sa likod ng parang, kung makikita niyo doon, parang may park doon. Doon lang yung banda, makikita niyo sa video at ma- ma- malalaman niyo rin. Kung alam niyo parang C R doon.
Yung sa bar yung sa bar, yung bato-bat.
Oo, parang yung, basta park doon na bilog, makikita niyo. Makikita niyo sa video kung paano papunta doon. Maki- inano ko yung way.
Oh, yung may beer house doon, beer house.
Binidyoan ko na rin. Oo.
Inuman.
Basta, Bolt store, yung store, tapos kanto lang yun na yun, sa likod na yun.
Oh, shout out sa pamilya ko dyan sa Pilipinas.
Basta. Yan, shout out sa asawa niya sa Pilipinas.
Sa, sa asawa ko, I love you.
Sa la- yun, sa lalab ko lab, diyan ka lang.
Sa sa anak ko.
Brad, yeah, shout out sa asawa ko,
Peace.
Sa asawa at anak ko, Jaika Castro at saka si Bibi Love Mirko.
sa shota ko. Ay, sorry.
I love you sa inyo.
Yun, yan, yan, yan. Yan yung parang Jimboy. Parang Harvey natin. Parang Harvey, may sabihin ka ba? Shoutout daw, shoutout.
Shout out insan.
Insan. So, yun nga.
Mekos, mekos na yan.
Yun na yun, <laughs> idol. Like, subscribe, share. Sana magustuhan nyo, lalo na yung mga batch four dyan sa Kisvarda Accommodation. Malapit na kayo dyan. Tamang bilyar lang kayo yan. Bowling, bowling. Malapit lang, lakad lang kayo. Sige. Idol. Punta tayo sa parang ah, sentrum tayo. Nasa likod lang, ang pinaka city center nila. Bali ito pinaka parang arcade house. Tara, pasok tayo.
Oy, isang libo sa'yo, one four sa akin.
Saan?
Oo, oh, tag one two daw eh. One isa.
Sige, sige.
Ate kayo parang
Idol, yung mga video dito, mga laro dito, yan. Arcade house nila.
Parang time zone lang setup. Ito kan. Sa ibang tropa. Bowling house nila doon. Yan. Pinaka-bar. Tropa. Bali, dito tayo mga idol sa loob ng arcade house. Dito sa Kisvarda. Yan, oh. Tamang bilyar kami. Tapos doon naman, bowling. Tropa. Kaya nga eh. Libangan ng Pinoy dito sa Kisvarda. Tamang bilyar lang. Yan, oh. May isang abnormal na Pinoy. Bowling. Mga arcade. Berto. Bilyar lang tayo mga idol.
Wala ko rin. Hello. Ikaw, Chong. Ay, pumasok ka ata, Chong. Nasaan yung sa alin dito sa akin? Ito ata sa akin. No. Ah. Efren, Efren!
Uy!
<laughs> Sumabit ko eh. Wag, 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 wag. Wag, wag. Malatan yan.
Mga idol, oh. Ayan.
Scratch, pre.
Scratch. Sila Harvey. Kabila naman. Jeremy.
Doble, doble.
Arcade. Arcade dito sa Hungary. Ayan yung arcade. Tapos dito yung daan. Galing na kami doon.
Paano nyo nalaman yan?
Ito.
Hindi nagsabi din sa inyo. Kasi nagsulti dyan na ba? Sabi na ba ninyo?
Dito tayo.
Saan ba?
Uy! Oh, kamo na. Mag-video ko para makita yung ano, daan.
Kami kami kami.
Ito, yan.
Langan din.
Bali dito yung sa li tag ito. Sa likod lang ng ano, sentro, sentrum.
Pangit kasi ng ano nila, mga pwesto ba? No? Parang tago.
Tago lang kasi alam yung eh no, C R yun, oh, di ba? Yun, C R. Ayun yung pinaka ano, city center, oh, di ba? Yan, yung building na yan. Likod lang yan.
Sakto lang naman.
Ayun, di ba yung mga simbahan, oh. Likod lang ito, ayun, oh.
Sige, ihi.
Mapansin niyo yan.
Ihi, eh, ihi nga ako ng ihi.
Malamig kasi.
Ayan.
Lamig na, lamig pa ininom.
Makikita niyo dito sa daan kung pa, paano papunta doon.
Lapad.
Para may idea kayo mga idol. Lalo na yung mga tropang nasa Kisvarda. Naku, baka tumambay kayo dito.
Palitan natin na.
Ayun, tukaan. Ating daan dito.
Nakuha mo sa vlog. Hindi naman natutok, brush. <laughs> Nakuha sa nagi pa.
Oh, may video mo Bert ah. Magalitan tayo.
Ay, ako sa kanila. Hindi ko man sila kilala. Kaya pag makita nyo yan, doon na. Harap niyan. Ayun oh.
Ano school? Paaralan.
Preschool, parang kinder.
School, tas may maglalaplapan sa gilid. Ayun na.
Ayun oh.
Hindi na pala.
Ayun, ano pa dito.
Hmm, tangin nyo. Babaho nyo.
Ano yung kinain mo kanina? Pahingi nga. Ano kinain mo kanina pizza? Pahingi nga.
Pero may mga pangit din dito sa kanila, no? Pero kahit mga ganyan, okay na yan eh.
Kung saan ko dyan, hindi ka na yun. Hindi.
Ay mga idol, oh, makikita nyo na. Alam nyo na paano pumunta.
Sa daw siya sa nagkaroon ko bala.
Saan tayo punta dito ba? Doon. Taas.
Meron din dyan. three X, three X. Pero mas marami dyan sa
Dito?
Hindi kay natin.
dito. Diyan yung may bintana sa lumpas. Oh, pagkain.
Ayan oh, mga idol, oh, alam, alam nyo na. Nandito tayo sa city center na. Ayan oh, na centrum. Ayan oh. No, gets nyo na. Okay, gets na nila. Oh, dito na lang. Bye-bye.